Uy, magandang umaga. So, ikaw pala. Ay, salamat ako, idol, nandiyan ka. Oo, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw yung nanonood sa akin ngayon eh. Ikaw. Sa oras ng aking paggising, kung ikaw nanonood sa akin lagi, ibig sabihin, pangit man ako sa iyong paningin. Follow ka rin. Pa-share and like naman sa aking videos, no? So, patuloy po tayong gagawa po ng ating mga videos po na hindi po nakakaboring po sa ating mga viewers po. Hindi po nakakaboring sa ating mga supporters, no? So, ito, magandang umaga sa inyo. Kung wala kayong utang, mga kaibigan, manood po kayo dito sa akin, sa videos ko. Lahat po tayo magkakautang. Kasi ako, marami pa akong utang. Pagkagising ko, sumakit ulo ko, kakaisip na napapanaginipan ko yung utang ko sa asa. Saan ako kukuha ng pambayad? Kasi matumal sa pagbiyahe. Yung battery ng trike ko, sira pa. Nandun sa Inwaw, bagong bili. Nangyari, sakit sa ulo. Anong solusyon, mga lodi, mga idol? Anong solusyon na maging masaya tayo? Mangutang tayo ulit o magsikap tayo na hindi tayo makapangutang? Mamili kayo. Comment, comment kayo dyan. Mag-share kayo, mag-like kayo. Tapos, kung sino yung may share na madami, yun po yung ipapangutang natin. Kung sino po yung walang share, yun po yung maraming utang. Kasi hindi marunong mag-share, hindi marunong mag-like, no? O ano pa ba hinihintay nyo, mga lodi? Mag-like and share na po. Yun na, yun lang pungatan ako sa pagkagising ko. Gabi na ako nagising, mga idol. So, sa dami ko ng utang, ayan. Naubos ng ngipin ko sa pag-iisip. Nagkatanggalan na yung mga ngipin ko. So, ayan, nagkaroon tayo ng blackheads dito. Blackheads ba to? Whiteheads. Kaya sa ulo naman pala. Di pala, ano, dito pala.